Ang problema ni Madam, ma'am, correct me if I'm wrong, hindi nito kayang tumagal ng upo, hindi nito kayang tumagal ng tayo, lalo na lakad na malayo. Tama?
Yes.
Madali itong i-correct yung nasa taas. Eh, ito, tumigas na, mukhang matagal na ito, madam, ah.
Mga more or less three years na.
Oh, ay, ngumiti.
Oh, thank you very much. Your life saving. Oh.
So, game. So, magandang umaga po sa lahat. So, yung customer natin, eh, ako na magsasabi, ikaw na. Ako na.
Come.
Nurse from London! Alright. Ayun, hindi na daw mapagaling doon. Ba't ano nangyari sa'yo?
I don't know kung mahilig kasi ako sa gardening.
Hmm.
Eh, yung sister-in-law ko bumili ng bagong bahay, ayaw niya ng mga garden-garden kasi mahirap ang maintenance.
Halaman. Pero yan, Pinay-Pinay yan.
Hindi, puti.
Puti. Oh.
Eh, <laughs> pinaghakot ko yung mga bato nila na dinala ko sa bahay namin.
Oh, nadali.
Parang doon nag-umpisa. At saka syempre, syempre sa work din siguro.
Hmm. So, dagdag information, ma'am, correct me if I'm wrong na lang ah. Ang humawak pala po dyan, ano na daw po? Ano yung humawak na sa'yo?
Yung consultant, neurosurgeon,
Ano daw gagawin? Operahan lang.
need operation daw.
Hmm.
Pero hindi guarantee na babalik sa normal.
Sabi. Okay, so wala siyang lakad. Normal po yung lakad niya. Ang problema ni madam, ma'am, correct me if I'm wrong, hindi nito kayang tumagal ng upo, hindi nito kayang tumagal ng tayo, lalo na lakad na malayo. Tama?
Yes.
Ano lang komportable mo?
Oh, higa. Oo, kaya, kaya nga lumaki yung tiyan ko eh.
Higa na lang?
Kasi pagkatapos kumain, palaging nakaupo na lang.
Ah, dati sexy ka. Ah, hindi, joke lang. <laughs> Okay.
<laughs> Wala, wala.
Napapiti na to, madam.
Hindi ko talaga pinaano.
Hindi mo pinagalaw din.
Hindi. Pero na, ano, nagpa-M R I ako, doon ko nalaman.
Ilan na naipit?
Diyos ko, multiple daw.
Multiple nga.
Mm.
Check ko na kanina eh. So, paano? Hindi nagalaw? Ah, from ibang bansa naman, yung neurosurgeon na daw po yung humawak, consultant. Mas mataas pa sa espesyalista yun. Di ba, madam? Di ba? Di ba?
Parang gano'n na.
Oh, par yun, yun. Yung, kumbaga ano rin pag sinabi mong consultant na, boss na yun.
Mm.
Tinuruan kami dito ng mga nurse eh. So, pag gano'n na yung tumingin, ibig sabihin, ano na yun, highest level na yun. So, paano? Try na natin to. Mayabang kami. Game, madam. Dapa po muna. Tanggal ng t-shirt, dapa po. Dito sa Pilipinas, madam, nagpa-check up ka din?
Hindi.
Sa bagay, doon na yun eh.
Massage-massage lang.
London na yun eh.
Lalabas kayo, labas tayo.
Ang bigat, no?
Oo, sa sacral dyan lang.
Wow.
Madali itong i-correct yung nasa taas. Eh, ito, tumigas na. Mukhang matagal na ito, madam, ah.
Mga more or less three years na. Pero ngayon, yung lately, parang nararamdaman ko na parang tumataas na yung sakit.
Nag-worse na. Hanggang dito, no? Ayun, no?
Mm.
Masakit tong iliad.
Mm.
Cobra pose ka nga muna, madam. Tukod. Tukod. Sige, madam, taas. Kaya mo? O, ano? O, pikit ka, no? Sakit, no?
Mm.
O, baba. Ah, pagtapos nito, ulitin ko, normal po yung lakad ni madam. So, hindi siya nakakalakad na malayo. After itong hilot, palalakaran natin agad sa may seven eleven, balikan. Para malaman niya kung may sasakit pa, wala na. Puro pababa.
Wala ka rin nipple.
Saan titira? Ito po kasama natin ang ating mga Power Ranger.
Ay.
Tira.
Power Ranger. Ikaw na sa Jumbo
Tira, Paul! Madam, taas na kamay, madam.
Mortal, sa ano yan, Mortal Kombat yun.
Eh,
Relax lang, madam, ha? Teka lang, teka lang. May nakakapa pa ako dito. Ayan pa, oh. Magaling hingalin si madam. Sige, tira.
Sa loob isa ito. Ito muna.
Babalik na rin natin yung gawa niya. Kailangan talaga at one week. Oy, teka lang. Ito ha, mapapalakad namin to. Please sa mga O F W, wag naman yung limited time. Para sa sarili nyo naman yan eh. Kasi yung kwento ng mga O F W dito, pag nagkasakit sa ibang bansa, wala nag-aalaga sa kanila. Bigyan nyo ng time yung sarili nyo para mapagaling natin kayo na maayos ha. Hindi naman para sa akin yun. Wala naman akong kikitain pag nag-stay kayo sa Pinas eh. Di ba, madam, no? Sa inyo yun. So, pagbigyan nyo muna yung sarili nyo hanggang gumaling. At least two months. Pero kung hindi talaga kaya, sige, welcome pa rin. Gawa natin ng paraan. Yung mga ituturo naman kaming exercise. So, welcome lahat kahit anong trabaho, kahit hindi O F W, kahit anong trabaho. And no advance payment. Ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. And ano pala, possible lumipat kami sa ibang lugar. Pero wala mo ng address. Wala mo ng lugar kung saan, wala mo ng address. Uh, pero doon sa paglilipatan natin, medyo mas maganda na yung kalsada, wala na dong, ano, wala na dong lubak. Kasi may mga naging complain na dito gumaling kaso natagtag dyan sa kalsada. So pakiabang-abangan na lang. Hindi yun basta-basta ha. Uh, just give time like, like four months to five months. Uh, i-announce namin kung saan kami lilipat. May kasama na po dong parking. Saka mas maayos yung lugar. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Tira! Hindi natin matapos siya. May ilagay lang natin siya sa safe zone.
Um.
Ooh. Madam, umaray ka naman. <laughs> Hindi maaari.
Um.
Ah!
Talaga masakit. Oh.
Ay, pagpahingay muna natin. Tingnan natin kung makakatagal na ng upo, ng tayo. Isa-isahin natin, no, no?
Mm.
Upo, tayo sa kalakad, ha? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo.
Tayo eh, no?
Alam ko namang nurse ka, possible, alam mo naman to. Tagilid, upo, tayo. Ganun ang bangon para safe yung spine.
Tagilid.
Wala tong hirap bumangon. Ang lala ng likod nito, ganun pa rin bumangon to. Ang lala ng likod nito eh. Halika muna dito, madam.
Mga
Sa tayo, gaano katagal mo yung kaya mong itayo bago mo siya maramdaman?
Diyos ko.
Saglit lang.
Yung pag nagtayo ako, dapat yung isang paa ko nakaganyan, no? Yung isang
Minuto lang.
ganyan kasi talagang masakit ang
Opo, opo, pag mo ko. Kababalik pa lang yun. O, patayin natin ng ten minutes, titignan natin. Around ten minutes, kaya mo tumayo ng gano'n? Hindi kaya. Kailangan yung isang paa tumaas na.
Mm.
Oh, oh, ten minutes. Pakita mo yung oras, friend. one oh one.
one oh eleven.
Oh, check natin. Oh, madam, tayo ka muna dito, madam. Sandal ka muna dyan. Sabihin mo pag sumakit ha, para maisa-isa natin. Sa upo naman, sa upo, gano'ng katagal yung kaya mong iupo?
Okay sa upo, pero palagi akong mag-ano ako ng posisyon ko.
Ah, hindi ka na nakakaupo nung ganito, yung straight na ganito na matagal.
Makaupo ako ng matagal.
Oh, pero kailangan nakatagalan.
Minsan ganyan na.
Ay, ganun.
<laughs> Mm.
O sige. Oh, ten minutes ha. Diyan muna kayo. Cut muna natin. one sixteen. So, fifteen minutes. Madam, kamusta?
Okay na ang pakiramdam pero may konting konti pa.
May konti pa. Oh. So, sa ano, madam, ten is the highest, one is the lowest. Gano'ng karami yung natira?
Maybe four, five.
four na lang?
Mm. Yung yung sakit.
Half-half na wala. Mm-mm.
Mm. Kasi talagang hindi talaga ako maka ano, makastay ng matagal na hindi nakaganyan yung isang paa ko.
Sige.
At least ngayon naka ano na, oh.
Kaya, yan yung sinasabi ko sa inyo sa mga O F W, magbigay kayo ng oras kasi hindi kayang kunin ng isang session yung iba. Yung iba kasi matagal na yung pilay, kailan lang bumigay. Napagkakamala nilang ilang buwan pa lang, minsan one year pa lang, yun pala mas malala na. Tapos, game na. Ah, uh, fifteen minutes pinaupo, ay pinatayo, fifteen minutes ulit natin paupuin. Madam, tingnan naman natin. Kasi ang problema niya daw, kaya niya tumagal ng upo, pero daw nanghihingi daw ng posisyon. O yan na, straight lang si madam. Check, tanungin natin mamaya after fifteen minutes.
Lakad po tayo sa labas.
Wait lang, madam, ah.
Tapos na?
Medyo na paka lang.
Kumukuba ka kapag malayo?
Mm.
Mag, oh, tingnan natin kung kukuba ka pa. Yung isa tapos na, Marvin?
Okay na.
Straight nga raw kayo maglakad, ma'am.
Hmm.
Da, paano ko ba yung sinasabi niyo dati?
Yung bang nakausli dito na ganyan na, oh.
Nayuyuko? Mm.
Parang unti-unti nang yumuyuko yung paglakad ko.
Mga ganun kalayo yung nilakad natin? Hindi pa naman.
Kahit umpisa pa lang, pag-alis pa lang ng bahay, parang gano'n.
Mm. Mm. Sige po, pasok po tayo dun, ma'am.
Hmm, pero may konti, eh, sorry, sorry. May konti pang sakit.
Oh, kamusta?
<laughs> Oh, thank you very much.
Oh, ay, ngumiti.
Your life saving.
<laughs> First session pa lang yun ha, hindi na ba?
Oh.
Hindi ko ba?
Hindi naman.
Hindi. Oh, kamusta?
Kasi pag naglakad talaga ako, pag naglakad talaga ako, yung
Mamaya na yan.
Mm.
bang parang ano na ako.
Wag yuyoko, wag yuyoko.
Oo.
Gumaganon.
Gumagano at saka parang nakahilay ng konti dito.
Ay, tumatagilid siya.
Parang, oo.
Huwag lumalayo.
May konting ano, na-notice ng mga kakilala ko sa pamilya namin nung umuwi ako, sabi niya, bakit anong nangyari sa'yo?
Mm-mm.
Parang yung paglakad mo parang naka...
Tagilid. Madam, talikod ka, madam. Taas ko lang, madam, t-shirt mo ha. Madam, pataas lang, madam. Ah, wala, hindi tumagilid.
Okay.
Ayan ha, hindi tumagilid. Siya. Kwento niya yan eh. Hindi tayo pwedeng kumontra. Saka nurse to. Yabang, no? Ah, pag-uusapan muna namin. Madam, first session pa lang to ha.
Mm.
Ipopost natin hindi. Ipopost na natin.
Depende sa inyo.
Kayo po yung masusunod.
Kung, sige, post nyo na.
Ko, post na natin.
Kung,
Maganda naman improvement. Solid.
mm,
Ah, if ever na may ganun kayong case, ulit, hindi talaga advisable na ano, sa mga O F W yung nagmamadali. Kasi, paano nga pag hindi nakuha ng isang session? Ako na magsasabi, may tira yan. Siya din naman eh. Di ba, madam, may tira pa?
oo, may konting sakit pa.
Mm.
Pero yung dito ko, hindi ko na namalayan.
Mm-mm. Mm.
Kasi, oh.
Ah, madam, ano daw tawag sa sakit mo?
<laughs> Sabi ng, sabi sa M R I, may trap nerves eh. Ah, ano, ah, herniated disc.
Ayan, oh, herniated disc daw.
Yung bang nag, ano, ano yung mga spine mo.
Apo. Oh, ayan, herniated disc for operation. Oh, kung gusto niyo matulad dun sa improvement, ma'am, punta po kayo dito. Welcome po sa lahat. Ay, welcome po ha. Welcome po lahat kahit anong trabaho. God bless po ha.
Oh. Punta kayo, talagang malaking tulong dito.
Di madam?
Oo.